Ate Tuwagi Tragico from Canada.
Ano ka ba?
Hi, Ate Tuwagi.
Tuwagi pa.
Kumusta ang Canada? Mahirap ang buhay dyan. Kasi malayo sa pamilya. At ako,
Good morning sa lahat. Good evening. Saan ba kayo paikot ng mundo? Good morning, good evening. Kain na tayo.
Kain ako ng Ito yung binili ni Inday Ngabil na seaweeds.
Seaweed, seaweed. Healthy food.
Korean store kahapon.
Korean Nandiyan pa nga yung si Ching Ching. Hindi ba yung shout out sa store nga pala?
Sa store owner na Korean. Thank you, sir. Yan. This is called seaweeds. This is called seaweed lover. So, yun ang ulam namin is munggo. Maaga pong naglata si Inday Ngabil ng munggo. Kasi si Ashley ay maagang meron kasi siyang school activity. Kaya, ayan.
Dali, Benji. Come on.
Fish.
Dali na.
Ang fish na gusto ko na fish. It's called fishes.
Hindi pwede kang kumain. Ako, Diyos ko, itong baby na ito. Ambot. Ambot. Ay, hindi.
Morning! <laughs> Hintayin mo natin si Inday Ngabil kasi nagpapakain pa kay Baby Bench down in my Bukatach. Maligo ako mamaya.
Hindi dahil pray dahil.
Yes, Dine. Father, the Son, Holy Spirit.
Thank you, Lord, sa aming grasya for today.
Kain.
Kain tayo.
Munggo.
Kain tayo, mga palangga, mga kangabil. Good morning sa lahat.
Morning.
Almusal time tayo. Oh. Sarap siguro magkape, ano. May sabaw naman. Hindi man sabaw yan. Kasi munggo.
Tapos, kakainin ko yung sobra namin kagabi na
Yan, kinain niya si Tira kagabi.
Tortang talong.
May torta siyang talong kagabi. Ayan, kinain. Kahit malamig, sayang.
Sayang.
Sayang daw. Gusto mo sawsawan? Ayoko sawsawan.
Ano ko yan? Maulan kaninang umaga.
Ang lakas.
Pero,
Mabilis na madaling huminto.
saglit lang.
Inom muna ako ng isang basong tubig bago kakain. Para yung tiyan ko puno ng tubig.
Ako din.
O ganyan.
Happy Saturday sa Pilipinas. Kasi may mga lugar ngayon na hindi pa Saturday.
In USA, it's still Friday. On other country, on other side of the world, it's still Friday. But here in Philippines, already 8 o'clock on Saturday morning. O, di ba? <laughs> Kain na kayo. Breakfast.
Asam ka nang huaning mong kuanday kamunggay?
Dala to ni nanay. Tapos inano ko, dala ko sa fridge. Hindi lang na protein. Sabi, di ba nga pumunta kami ng Oslo? Nakalimutan ko. Harusin. Ay pag naubos ito, ikaw naman kukuha dyan sa labas. <laughs> Daming malunggay dito.
Masarap kaya ang content Mamayin Rodriguez na kain.
Ano naman?
Kung ayaw mong manood, Mamayin, di huwag kang manood. Kasi masarap kaya. Ikaw kaya, Mamayin. Kung hindi ka kakain, mabuhay ka kaya, Mamayin? <laughs> Yun yung gusto namin content, Mamayin. Kain. Siyempre, kailangan natin kumain para mabuhay. Kasi pag wala kang kain-kain, day, nagugutom ka. Kami nga mga Bisaya, punta kami ng Manila, wala kaming kain-kain. Purting gutuma man di ayo. Ah.
<laughs> Pangit kaya itong content. May nag ano.
Kasi, Ano bang i-content namin? Eh, magkuan? Magtuwad-tuwad. Ma'am? Mas pangit yon. Nandito ang maganda.
<laughs> Maganda tayong lahat.
Bibian Mangrena, haya. <laughs> Day, Bibian Mangrena, mas mabuti yan. Day, nasasagutin natin, Day. Kasi nabasa ko talaga rin dyan, oh, sa
Ano sabi?
Sabi na wala na ba daw tayong ibang content kundi kain. Ang sarap kaya kumain, ma'am. Subukan mo, ma'am.
Lahat naman tayo, eh, araw-araw kumakain. Hindi ka yata kumakain.
Correct.
Pag hindi ka kumakain, naku, Diyos ko, makulap ka.
Kaya kami,
Buhay natin yan everyday, kakain tayo.
Salamat pa rin kami kay si Ma'am Vivian Magrena, Ma'am Josephine De Guzman, Ma'am Ann Subion Carter, Pinay sa America Vlog, Christina Alarca, Nile Odilaga, Sinyara Elmery, Elmry. Di ba? Nanood pa rin kayo sa amin. Si Ma'am Nina Kanan, Ma'am Cynthia Abay Takashi!
O, tingnan mo
<laughs> Uy, Ma'am Cynthia.
Huwag kayong magalit, uy. Ano man kayo na mama.
Madeline. Morning, Ma'am Madeline.
Kumain na rin kayo dyan.
Manilin,
Lahat tayo kumakain.
Manilin Necesito, baka wala silang makain. <laughs> Punta ka dito, ma'am. Papakainin ka ni Inday Ngabel. Si Inday Ngabel pa yung mamamalingke. Si Inday Ngabel pa yung magluto. Ang sayo, ma'am, uupo ka na lang sa mesa at kakain. Pagkatapos mong kumain, si Inday Ngabel pa ang maghugas ng plato mo. Baka gusto mong paliguan ka pa ni Inday Ngabel.
Halika dito, lihudan kita.
Ganon, kabait si Inday Ngabel.
May panglihod ako dito.
Meron dito oh, yung dala, Oo.
At saka maganda na yung tubig natin.
Yung dala ni Dala ni Inday Ngabel galing sa Sumilon Island.
Puputi ka.
Yung panghilod. Ma'am ko Susan, good morning. Saan na ba yun?
Nagtago na. Hayaan mo na yun. Masama lang yung gising niya pagka umaga.
Baka may dalaw siya, no?
Ika eh. She wake up in the wrong side of bed. Dugo na naman yung ilong mo, ma'am. Ang kunti namin, pagkain pa, may English pang pahalo. Tama ba yun?
Correct.
<laughs> Wag na kayo, oy. Nako, Diyos ko.
Sabi ko kay Inday Ngabel, gusto kong kumain ng balot.
Bibili kami mamaya ng balot.
Kasi sa amin, walang balot. Busog na ako dahil. Mamaya na naman yan. Kasi every time na magugutom ako, kain talaga ako.
Hindi ko inalatan yung ano. Kulang pa ng asin ano.
Yes, they're perfect.
Sarap talaga yung salt na pink.
Yes, Himalayan pink salt.
Mahal.
Mahal dyan na rin, tagpila. Kaya,
Kaya nagdala ko sa doon sa gawas, naubos doon sa akin. LG, nilagyan.
Shout out Romnick Rogelio. Hi, Sir Romnick Rogelio. Kain na rin kayong lahat dyan. It's my second day dito sa bahay ni Inday Ngabel for this vacation. Good morning po from Hilongos, Leyte, Ma'am Sonia Aquino. Dito, ang mga bisita ni Inday Ngabel, no, kami na lang yung mahihiya. Kasi, gigising na lang kami, nakakain. Kasi si Inday Ngabel lahat, pera pa ni Inday Ngabel ang ipamamalingki niya. Ang kapal ng mukha namin. Kaya talagang masasabi natin na talagang maraming blessings na papasok kay Inday Ngabel kasi hindi siya, tawag doon?
Madamot.
Hindi siya madamot.
Konting blessing, share, share. Hindi naman lahat kasi paano na lang.
Yes, paano na lang?
Ganun din talaga.
May pamilya din si Inday Ngabel.
Share lang po. Ganyan lang. Para lahat tayo ay may blessing, o di ba? Kahit paano.
Para lahat tayo ay masayang masaya. Nina Kenan, napakabait naman. Yes, Ma'am Nena Kenan. As in, noong time na ako, sila si Ma'am Vivian Magrena, Ma'am Kususan, Ma'am Chuong Regine, or sa inyong lahat, yung sino pa yung nanonood sa akin, as in, nanonood sa amin na talagang noong time na almost one year ako na Nakaratay sa ospital.
Ito po.
Ano, hindi, almost one year. Almost one year akong nag-treatment. Dito ako nakatira sa bahay ni Inday Ngabel. Talagang hands-on siya. Noong time lang na kailangan niyang bumalik sa Australia, it's because meron siyang pinaka-importanting ano doon. So, yun nga, talagang yung mother ko naman ang pinapunta ko dito. At yun, si mother ko at si Ashley ay very close naman. <laughs> Pinay sa America Vlog. Ako nanood, nandun ka sa house ni Inday Ngabel. Thank you, Pinay Vlog sa America. Vivian Magrena, parang reward lang tayong lahat ni God. Yes, Dai Vivian Magrena, tama.
Well said.
Very well said. Kasi tayong lahat dito sa mundo, Day, ay magkapatid tayong lahat.
Butang natin.
Ah. Kay makakita ko sa to eh. Si Gisami nag-chat. Kay makakita ko no siyang abangan. Si Gisami Verano.
Dali na, day.
Ali diri, day Gisami Verano, day. Day Gisami, ali diri, day, kay tagaan ti kag blessing, day. Palabhon ti ka sa akong damit. Day Gisa. Ali diri, day. Si Gisa May kasi yung katiwala ni Inday Ngabil dito ay nag-transfer sila ng bahay. Kasi yung bahay nila is gidemolish, day.
Demolition pala.
Oo, oh, i-demolish yung bahay nila.
Another week to go.
Tapos, meron silang relocation site pero mas malayo dito, day, no?
Yes.
Kaya, Oo.
Dili convenient sa mga bata. Kawawa naman.
Kaya papupuntahin ko dito si, ano, si Day Gisame, nanood ka ngayon. Ali diri, day. Tagaan ti kag blessing, day. I will share my blessings to you because lingid sa kaalaman ng lahat, noong si Inday Ngabel ay nandun sa Australia, ang katulong ng mother ko sa pagluto ng aking makain dito ay si Jessa.
Isa, day, dali, day.
Yung Jessa ba, yung kumanta ng si Jessa?
Tamis.
Ang
Honeydew. Hindi.
Ang ano? Ang tawag doon?
Tubig.
Dili kanang very cold.
How? <laughs> Honeydew.
Mamaya ko na kainin yan. <coughs> Kasi very cold. Excuse me.
Oh.
Magpakulo muna ako ng tobe. Eh, Ate Julie! Akyat na, Ate Julie!
<coughs> Na ah.
Hamas ate mo. Ambot mo din. <laughs> Ate Julie, asa man si Kuya Idik? Ang pangalan kasi ng asawa ni Ate Julie is Idik.
Idik.
Edik.
Idik.